Magandang gabi mga kaguro. Ngayon po ay magluto tayo ng napakadali lamang po na reseping luto mga kaguro. Sa isang simpleng pamilya, simpleng ulam mga kaguro. So, ito po ay magluto tayo ng pritong sinabawan na may itlog mga kaguro. So, ayan po, nag-isa na po tayo ng sibuyas at saka kamatis po. Dalawang kamatis po itong ating nilagay at malaking sibuyas po mga kaguro. So, dudurugin lang po natin itong sibuyas at saka yung kamatis mga kaguro. Uh, lutong-luto po siya. Saka po natin ilalagay yung ating prito at sasabaw na kaagad mga kaguro. So, ganun lamang kadali mga kaguro yung ating ulam ngayon. Sa isang simpleng Uh, pamilya mga kaguro at napakasimpleng ulam mga kaguro. So ganyan po tayo. Tayong mga ano po mga kaguro. Ordinaryong pamilya mga kaguro. So kung ano lamang po yung pwedeng available dyan na maluluto, ganyan lamang po mga kaguro. So ayan. So pigain natin po siya mga kaguro. Palabasin natin yung kanyang katas. Katas ng kamatis para yung ang kanyang sarap ng katas ng kamatis ay atin pong makakain mga kaguro. Papunta siya sa sabaw. At haluan natin po siya ng itlog para po mas lalong masarap. Simple pero masarap mga kaguro. So ayan po. So pwede na po siyang, pwede na pong ilalagay po yung ating prito. So, ito po yung ating prito mga kaguro. Ayan. Hindi ko po alam na, torsilyo pala to mga kaguro. Bigla kong naalala yung pangalan ng isda. Torsilyo mga kaguro. Pinrito natin. Nilagyan lamang po ng asin. Napakasimple po. So, ayan po. Lalagay na natin dito. So, haluin lang po natin siya ng dahan-dahan mga kaguro para yung katas ng kamatis at sibuyas ay sisipsip po dito sa ating prito mga kaguro. So, dahan-dahan lamang po para hindi po siya madurog. So, ayan po. Ngayon po ay pwede na po natin siya lagyan ng sabaw. Ganun lamang po mga kaguro. So, ito pong ilalagay natin ay pinakulo na po itong tubig. Kasi sayang po, malamig na kasi siya. So, ito na rin po yung ating isabaw mga kaguro.
So, yung ating isasabaw mga kaguro ay ipantay lamang po natin dito sa ating pinritong isda. Yan. Pag po nating damihan ng sabaw, ganyan lamang po. Pwede rin po nating dagdagan ng kaunti lamang po. Para pagkaano, hindi siya tuyo. So, ayan na po mga kaguro, ganyan lamang. Lalagyan ng sabaw. Tapos, pagkakulo po ay ilalagay na rin po yung ating itlog. So, nandito na po yung ating itlog mga kaguro. Tirang! <laughs> Pasensya na po mga kaguro para masaya tayo. Ayan po, nag-ready po ako ng tatlong itlog mga kaguro. I-shake po natin yan. Kung sa Bisaya pa po ay ibabatil. And then po, pagkatapos po maibatil ay lalagyan po natin siya ng asin. Ah, nilagyan ko na po pala ng asin kaunti lamang po mga kaguro. Ayan. And then, kaunting magic sarap. So, haluin pa po natin. I-shake po muna. Ay, ganun-ganun po muna natin. Ibabatil. Sa mga Cebuano dyan, hello! Kumusta kayo riyan? Sana kapag madaanan niyo po yung aking vlog, sana po subscribe niyo po ako mga kaguro. Maraming salamat. Favor lang po mga kaguro. Sana i-subscribe niyo po ako. Kayo lang po yung aking inaasahan na madagdagan ng paunti-unti po yung aking mga subscribers at sana po dadami po yung aking mga viewers. Please, panoorin niyo naman po yung aking mga vlog. Thank you so much po. So, ayan po, lagyan po natin siya ng to magic sarap po mga kaguro. Buksan po muna natin ha mga kaguro. Saglit lamang po. So, lagyan na po natin siya ng magic sarap. Ayan. Haluin ulit natin mga kaguro. And then, ito pong tatlong hinalo natin mga kaguro, sinishake natin o gibatil po ay uh, mamaya po ay ihuli natin. Lalagyan din po natin siya ng itlog po. Lalagay natin doon na buo po, hindi po nakabatil o hindi nakashake po. Nakas, hindi po nakascramble. Ayun po. So, kuha po muna tayo ng itlog mga kaguro. Ito po ay tatlong piraso. So, maglagay po tayo doon ng dalawang piraso. So, limang piraso po yung ating nalagay na itlog. Dalawang piraso na buo na diretso natin lagay doon po mga kaguro sa ating sinabawang prito.
Andito na naman po yung aming apo mga kaguro, si Tantan.
Hi.
<laughs> Tumingin.
Hello. Al alam?
O, dahil gabi na, ay anong sabihin sa kanila, sa mga kaguro?
Eh, eh.
Gabi na po, anong sasabihin?
Good evening po mga kaguro. JunEvaloveVes po.
<laughs> Thank you po, Tantan. So, ayan po, lagay na po natin. Pasensya na po mga kaguro, nagkalat yung ating ano ha. Mamaya ay magligpit tayo pagkatapos kong magluto. So, ito na po yung ating itlog na ilalagay na buo mga kaguro. Lagyan ko na po ng butas. So, lagay na po natin siya dito ng buo. Ayan, ganyan lang po mga kaguro. So, hayaan lang po natin siyang maluto na buo po. Maganyan, hindi po natin siya ikakalat. And then, another po yung isa mga kaguro. So, nilagyan ko na po siya ng butas mga kaguro kasi yung isang kamay ko po nakahawak dito sa cellphone. Tapos ngayon po, isang kamay naman po ay ito nakahawak sa itlog. So, ayan po, lagay na po natin ang isang itlog dito naman po sa kabilang side. Ayaw po lumabas yung ano. So, ayan po. Okay. So, hayaan lang po natin. So, ayan po yung isa mga kaguro. Ito po, oh. Ito po yung isa. Ayan po. Ito. Ito po siya. And then, ito naman po yung isa mga kaguro. So, hayaan lang po natin siya na maluto po dyan mga kaguro na buo. Ayan. And then, lagyan po natin ng magic sarap. Siyempre, hindi mawala po yung magic sarap po sa atin dahil ito po talaga yung pantimpak din po mga kaguro. Pagka nagluto tayo. Yung iba po ay, siyempre sabi po, ano, masama daw po ito sa katawan pero nakasanayan ko na po kasing maglagay po ng ano, magic sarap. Pero hindi naman po ano talagang marami ilalagay po mga kaguro. Pasensya na po dun sa mga ayaw gumamit ng magic sarap.
Mamo! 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 Mamo!
Sorry po. So, ayan po mga kaguro.
Mamo!
Ilalagay na po natin ang, dahil kumulo na po.
Mama, mo! Anahin mo yung tubig!
Ha?
Anahin mo yung tubig! Inom ako!
Tulong daw si Tantan. Inom daw siya. Oh. Ay, mabigat ako na. Hmm. Ito na oh. Dandahan pagbuhos ha. Usa, sinara mo na re, eh, yung ref.
Ah.
So, ito na po yung ilalagay natin mga kaguro na itlog. Yung tatlong itlog na ni-scramble natin. Ilagay na po natin dito.
So, ipaikot lang po natin siya sa paglagay para malagyan po lahat ng itlog yung isda mga kaguro. Para lahat po ay may itlog.
Mamo!
So, hayaan lang po natin siya dyan.
Mamo, pakibuksan ng rep!
Hindi natin siya. Saglit lang po <laughs> ayan si Tanta.
Mamo, ba, pakibuksan ng rep!
Okay. Yung asawa ko nanood ng YouTube.
Ah!
Ayan, oh. Ano sasabihin ni Mamo? Ano sasabihin?
Thank you!
Okay, thank you daw po.
Hmm?
Makalat po yung bahay mga kaguro.
Mamo?
Pasensya na po.
Hmm? Hmm?
So, ayan na po. Wag, hindi ko na po hahaluin mga kaguro.
Uh, hindi mo na halo, Mamo.
So, ngayon po ay, ngayon po ay tikman natin.
Mamo! Mamo, hindi mo hahalo na yan?
Hindi na para maano yung itlog.
Oo.
So, kuha tayo ng kutsara.
Mamo, may bila ko ng Alibaba.
Ang dami ko pong hugasan mga kaguro.
Mamo! Mamo?
Ha?
Bila ko Alibaba.
Mga kaguro, bili daw ng Alibaba si Tantan. Yan. Masustansya ba yung Alibaba, nanan? Pwede ka lang kumain na, pero hindi po lagi-lagi, ha? So, ayan na po mga kaguro ang ating pritong isda na sinabawan na may itlog mga kaguro.
Kumain ako na. Nag... Hmm?
Hmm. Doon na si Momo ang kukuha. Dali. Pata, tagaira pa, bigyan mo nga pata, pambili. So, tikman natin mga kaguro ha.
Ay.
Hmm.
Oh. Pera mo ko.
Ang sarap mga kaguro.
Pera mo ko. Pera mo ko.
Siyempre may itlog po mga kaguro. Masarap talaga. So, hindi na natin, ganyan lang po siya mga kaguro.
One.
So, ayan. Okay na po mga kaguro. Ang ating simpleng ulam ngayon mga kaguro. So, luto na. Patayin na po natin yung kalan. Ayan.
Six. Veinticuatro horas, horas, horas.
So, ayan po. Shout out po sa mga nagluluto nito.
Veinticuatro horas, horas, horas.
So, papakita ko po sa inyo mga kaguro. Ibaliktad natin ha.
Veinticuatro horas.
Hmm, ayan na po yung itlog niya.
Veinticuatro horas, horas, horas.
So, maswerte po yung makakain dun sa itlog na buo mga <laughs> kaguro. Ayan. Ayan na po ang atong ating pritong sinabawang may itlog mga kaguro.
Tama na.
Okay. So, thank you for watching mga kaguro sa simple nating vlog din ngayon. Maraming, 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 maraming salamat mga kaguro. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo mga kaguro dahil three hundred ten na po ang ating mga subscribers. Please, please po doon po sa mga makadaan ng aking vlog, please subscribe naman po. JunEvaloveVes or Juneva Loves po ang inyong mga kaguro. Si Ma'am Eva po, I love you at ingat tayong lahat. Magandang gabi. <coughs> Aray ko po. <coughs> Pasensya na po na ano ako, nasamit. So, I love you all mga kaguro. Bye-bye.